Patay sa isang fatal shooting incident sa harap ng Posadas Village, Barangay Sucat sa Muntinlupa City ang isang twenty-nine anyos na babaeng biktima. Batay sa ulat, nangyari ang pamamaril dakong alas three thirty ng madaling araw ng dalawang beses na pagbabarilin ng suspek na kinilalang si Nilo Bahakan Diaz, thirty-nine anyos, security guard, ang biktima na kinilalang si Myrna. Ang insidente ay nasaksihan ng isa pang security guard na naka-duty sa main gate ng Posadas Village na agad iniulat ang insidente sa kalapit na istasyon. Agad namang rumisponde at nagsagawa ng follow-up operation ang mga tauhan ng Sucat Substation four na nagresulta sa pagkakaaresto sa suspect. Na-recover sa pinangyarihan ng krimen ng isang caliber thirty-eight revolver na may S N seven four three six nine, tatlong bala, dalawang basyo ng bala at isang low carry holster. Kasalukuyang nasa kustodiya ng Muntinlupa City Police Station ang suspect na nahaharap sa kasong murder.
Mula dito sa Metro Manila, ako po ang inyong P N N correspondent, Patrolwoman Verna Gundran, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.